Next phase ng Pasig River Esplanade. Dami nang nailagay mga pilote. Ayan, may mga ano na, may mga pile caps na. Wala tayong nakikita mga trash skimmers. Ayan, sana mag-aalis na mga ano eh, mga water hyacinths. Oh, nawala na yung mga ano dito, mga nakapark na mga bus. Nawala yung mga ibang ano, mga nagtitinda. Magandang araw po ulit sa inyo. Ayan, balik tayo dito sa Maynila. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Ito yung Padre Burgos Avenue. Ayan, may mga biyaheng ano, mga bus papuntang Dasma, Imus, Tagaytay meron din. Oo. Yung bagong gawang waiting shed. Tara, dito tayo. May mga ano pa, may mga basura pa pala doon sa ano, sa dating pinaka-base ng poste. Ayan. Para kumonti yung mga ano, mga homeless. Ayan. Tingnan natin to. Ayan. Madumi pa rin. May mga basura. Styro. Rebulto ng agila. Ay, meron pa rin. Yung mga ano, mga lamesa, upuan. Yan. May mga natutulog dun. Ito rin sana mapaayos ni Yorme. Eh, hindi gumagana ngayon. Di pa, sa kabila pa. Ay, lalaba.
Yung sinasabi ko, ang dami mga mahirap sa Maynila. Manila Post Office. Oh, nawala na yung mga ano dito, mga nakapark na mga bus. Wala na oh. Ano, Liwasang Bonifacio. Naging ano na, naging puntahan na ng mga homeless. Yun. Ayan, ang luwag na ng Magallanes Drive. Wala na mga bus. Ayan. Wala na mga basura. Gumagana na. Yun. Dami nga lang mga homeless. Nawala yung mga ibang ano, mga nagtitinda. Ayan, ay mga bata. Meron ulit nakasampay mga damit sa gilid. Tingnan natin to. Ayan. Sa umaga wala na mga nakatambay dito. Baka sa gabi yan. Yung mga ano eh, mga styro cup. Tingnan natin. MacArthur Bridge. Sandali lang ako dumaan, meron ng nanghihingi ng pera. Kaya ano, graffiti wall. Hindi pa nalilinis to. Mga basura pa. Ayan. Hindi pa nakikita to ng DPS.
Tingnan na natin kung ano na yung nangyari dito sa next phase ng Pasig River Esplanade. Ayan, puno ng duhat. Ano na kaya? Ayan, yung mga backhoe, excavators. Ayan. Sa ano to, sa drainage. Ayan, dalawa. Ang haba nito. Ayun, meron ng ano, may mga balustre na. Ayan. Isang linggo rin ako hindi nakapunta dito. Ayan. Medyo lumiko doon, ah. Ayan. Wala pa mga bagong pilote. Ayan. Kompleto na. Wala pa mga poste ng ilaw. Ayan. Meron na rin palang ano, mga handrails. Ayan, may mga ano na, mga balustre na. Ito, wala pa mga handrails. Ayun, meron na. Ang lapad nito. Ayan. Ayan. Bumalik na rin yung mga water hyacinths. Ang dami na. Ayun, hanggang dun sa ano, sa Escolta Pumping Station, ang dami. Ayun, doon napunta. Ginagawa rin ano yun eh, bag, saka uling, mga water hyacinths. Ayan. Yun yung next phase ng Pasig River Esplanade. Dito natigil.
Ang lapad din nito. Tingnan pa natin dito. Ayan. Ito pa, wala pa. Natigil. Ayan. Bumalik na ang mga water hyacinths. Ayun. Gumigilid din. Mga basura. Kulay ano ngayon? Brown ang kulay ng tubig. Papunta ng Manila Bay ang daloy. Ayan. Sabihin galing ng Laguna Lake to mga water hyacinths. Ayun, ang dami rin. Wala tayong nakikita mga trash skimmers. Ayan, sana mag-aalis na mga ano eh, mga water hyacinths. Yun, ang dami. Ayan, ganyan karami. Yung open parking. Ito naman kabila ang update natin sa monumento ni General Douglas MacArthur. Wala namang mga graffiti. Ayan. Kumapal na itong mga damo. Ayan, may mga basura. Ayan. Ay, ito mga homeless. May mga iba, may mga kargang maliliit na mga bata. Ayan. Ayan natin.
Ayan. Ganito pa rin halos. Wala pang activity. Nilagyan lang ng ano, ng mga sandbag. Ayan. Wala pa.
Tinanggal na yung mga pilote dito.
Doon sila naglagay ng mga pilote. Doon sa tapat ng mga informal settlers, mga homeless, tindahan. Yan. Yung mga maiingay na mga ano, no? Mga traditional jeep. Hindi lang mga motor. Meron pang mga maiingay na mga tricycle yan. Yan. Mga ano pa lang nakalagay dito, mga heavy equipment. Ayun, yung ginagawa. Papunta ng MacArthur Bridge. Ayun. Nandun ang gawa ngayon. Dami nang nailagay, yung mga pilote. Ayan, may mga ano na, may mga pile caps na. Ayun. Ayan.